Guys, for today's video, ikwento ko sa inyo itong si Goatee. Abay, nakakatawa. Abay, napaka-choosy. Ay, gusto niya siya ay susubuan. Ayaw niyang kumain ng basta lang nakalagay doon. Ba, ikinukumpay ng kuya ko yung mga grass, yung mga damo. Ay ayaw niyang kainin, andun lang sa gilid. At gusto pa niya ay siya ay susubuan yan. Ay kita niyo naman, napaka... Ay ari nga't napamahal na din na sa amin si Goatee. Ay nakakatuwa naman. Aba, ay kilala na ang kuya ko. Alam niyo, pag kumukuha ng kumpay ang kuya ko, para baga siyang humahabol. Ano, mehe siya ng mehe ganyan. Tingin kung saan pumupunta ang kuya ko ay nakatingin siya. Sabing isama siya. <laughs> Napamahal na din sa amin aring si Goatee. At alam niyo naman tuwing umaga ay isinusuga ng magtito. Ay di nasanay na na ganun ang ginagawa. Kaya ay pag ito'y kinuha na ay naku po, lungkot aring aming batang ari.
Ulo pa lang nito, mga ilo na.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for always watching our videos. Bye-bye!